Bakit kaya? Ang dami ng lumabas ng mga ebidensya. Maraming lumabas na mga balita. Yung mga kumita sa tinatawag na ghost project, di ba? Dami na naglabasan na ganyang balita. Pero ang tanong, ilang buwan na rin nakakalipas. Mukhang anim pa lang o ilan pa lang yung nakukulong. Pero hindi pa yung mga big fish. 'Di ba? Yung inaasahan natin na makukulong ng mga kumisyon ng malaki, sila pa yung nakakalaya pa sa ngayon, di ba? Kilala niyo naman sino mga yun eh, di ba? Dati na silang nakasuhan, dati na silang nakulong, nakalaya. Tapos sila na naman, di ba? Tapos, yung mga maliliit na kasali ron sa krimen, kinukulong na. Tapos yung malalaki talaga nakakuha ng milyon-milyon, eh syempre laya pa. Siguro nagre-request sila para makapagpasko pa sila malaya. Di ba? Yun malamang.